Ngayon guys, magme-makeup tayo pero hindi ako.
这又图你吗？苏母 为何要这 般说我？
Alam mo na, ito, ano, Teddy Bears!
是啊，苏母一直都不怎 么喜 欢我，只喜 欢陛下。
Teddy Bears guys yung may make-upan ko ngayon guys.
这不重复。陛 下幼时，苏母也是不 喜的。
Yan, para makita niyo naman. Yan guys, eh siya oh.
后来，陛下年少能干，渐 渐殿下家财林茂，苏 母才开始疼爱苏母。
Nalulungkot siya kasi, ano, make-upan ko siya. Yan siya, may ribbon pa siya oh, nagewang. Yan guys, diyan ka muna Teddy.
后来，陛下 登基 称帝，苏母对 陛下的疼爱，那更是无，并非拿你当外人。
At kukuha tayo ng mga gamit. Kailangan natin ng hairband,
要说长辈故事，
cutics, siyempre sa kamay, di ba? Sa daliri. Polvo.
有什么话你就说。叶贤满肉满头的呼天抢地，陛下 只能 只身入山行猎，只盼能猎获些皮毛肉食给家里吃。
Kailangan rin nito, yan o. Sapat, ito, yan o. Gugupitan muna natin siya ng ano. Yan.
待陛下被霍天兄长追回时，已冻得浑身心，也成了 陛下的生。
Yan. Kailangan rin siyempre ng ganito, oh.
只可惜，
Yan. Hi!
好人不长久。
Yan.
不。